Wala naman masama maging mayaman kung galing yan sa maayos na paraan, kung pinaghirapan yan. Kung pinaghirapan mo o pinaghirapan ng pamilya mo yan, wala naman masama. Uh, of course, as public officials, we have a code of ethics. Uh, ostentatious display of wealth is also not good regardless of the uh, source. Uh, but siguro, pero siguro yung mga nakita talaga natin na connected sa contractor, eh, sila naman nag-post nun online, di ba? So, bigyan natin sila ng atensyon kung gusto nila. Dati ang usong mga kwento, from rags to riches. Ngayon daw ang uso ng kwento, from robs to riches. Kaya medyo <laughs> nakakalungkot. Uh, pero kailangan nga, pansinin natin yung mga ganong kwento, yung mga ganong pagkakataon. Uh, gawin natin siyang hindi normal at uh, gawin natin siyang hindi nakaka-inspire.